Kung talagang gusto mo mag-Muslim bro, hindi mo kailangan tumatak sa isip mo, hindi mo kailangan magpa-convince o di kaya magpasama. <clears throat> Ang ginawa ko nito, biglang pumasok sa isipan ko na kung gusto mo talagang isang bagay, kung gusto mo talaga mag-Muslim, isubukan mo.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
May tanong ka kay brother.
So,
Kay brother.
ako naman magtatanong. <clears throat>
Hindi puro ikaw ang host.
Unang tanong, paano ka nag-Muslim? At paano mo na niyakap ang Islam at nagsyahada? At saan ka nagsyahada?
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Mashallah, jazakallah sa tanong mo bro, at hindi naman ganun kahirapan. Ito ay sharing lang. <clears throat> Sharing lang sa atin na gustong alamin ang ating kapanalig sa pananampalatayang Islam, si ni bro at yung ibang mga kapakinig dito at mga kapanood, gusto nilang malaman na kung paano ko niyakap ang Islam, sabi niya, at saan ko ito nakita. Mashallah, kung ikukwento ko ng buo, abutin tayo dito ng maghapon kung malalaman kung paano ko niyakap ang Islam. Sobrang haba, as in sobrang haba.
Oo, haba. May story.
I-shortcut na natin, mashallah. Ako, nagpapasalamat ako kay Ustad Ahmad Habir Rahimullah na isa ito naging daan ko bro na paano ko yumakap sa pananampalatayang Islam.
Allah.
Since nasa Pilipinas ako, si Ustad Habir Rahimullah ay dumaan sa newsfeed ko.
Mm.
Bilang isang Kristiyano, ako kasi, simula first year high school hanggang makagraduate ako, ako lang mag-isa sa bahay.
Mm.
Siyempre, sasapit ang gabi mag-isa ka lang. Masusubok yung kaalaman, masusubok yung tapang mo na kahit na sobrang tapang mo pala sa gabi, makakapagdasal at makakapagdasal ka, hihingi at hihingi ka ng protection sa iyong dinidiyos dati.
Mm.
Ako, dati matagal ako sa Christianity. Roman Catholic ako till now, hanggang yung mga magulang ko, nandun pa rin sila sa Roman Catholic.
Mm.
At yun nga, dumaan si Ustad Habir Rahimullah ang bilang isang Kristiyano. Alam natin at kilala natin kung sino yung mga propeta na yon, simula kay Adam alayhi salam, Eva, iba-iba nga lang yung pangalan nila sa atin nung Kristiyano tayo.
Mm. Mm.
At si Moises, Musa, di ba? Noah alayhi salam, kilala natin yan bilang Kristiyano dati. Pero naengganyo ako manood palagi. Till now, kahit ngayon, kahit na napanood ko na yung video ni Ustad Ahmad, pag may pagkakataon ako, ang sarap i-rewind yung sarili mo na pakinggan mo yung mga kasaysayan ng mga propeta noon. Hanggang noon, at pinapakinggan ko siya na pinapakinggan, napagtanto ko rin na ano kaya ang meron sa ano kaya ang meron sa Islam? Kasi naiukit sa isip natin hanggang sa palabas, maliit pa lang ako, nanonood ako ng mista, alam mo yung mga mista, yung mga yan.
Oo. Oo.
Alam mo lang, yung sa palabas pa lang, pag sinabing Muslim, kinakatakutan niya. Sa amin nga, sa probinsya namin, bro, taga Quezon Province nga pala ako.
Pag sinabing may Muslim doon sa amin, yung nakasuot ng pang sombrero, natatakot na agad ako doon eh.
Hmm.
Kasi nga, lalo pag may itak. Kasi nga, yung naiukit sa isip natin na ang mga Muslim talaga, sinasabi nila, mamamatay tao daw yan.
Oo. Hmm.
Tapos sinasabi pa nung nag-aaral kami ng elementary ako, sabi nila, ang Diyos daw ng mga Muslim, yung tinatawag na bathala. Nasa sibika at kultura yan, hindi ko makakalimutan yan.
Oo.
Since grade 3 yata ako na gano'n. Kapag daw ang mga Muslim is sumasapit ang buwan ng Ramadan, is nagugutom sila. Sabi ko, hindi daw sila kumakain. Sabi ko, isang buwan sila hindi kakain. Siguro kung dami namamatay sa kanila. Kasi nga, hindi mo alam bro eh. Di ba? Hindi mo alam na ang mga Muslim pala, kapag pag-aaralan mo, may tamang sinusunod sila na kapag nag-ada ng madaling araw, stop na yung kain mo doon at hindi ka nakakain hanggang sumapit yung pag-ada ng magrib, yung sa takip silim na hanggat hindi mag-aada, hindi kakain.
Hmm.
Ganun lang siya katagal. Hindi siya, ninabing ko ha, kapag ang mga Muslim, hindi isang buwan straight na hindi sila kakain ha, kumakain din sila sa gabi, nabi-break din yung fasting nila para sa mga ano din na hindi nila kabisado yon.
Araw.
At alhamdulillah, ay napakahaba talaga nito eh. May isang pagkakataon bro na nagtungo na ako ng Maynila bro since 2016.
Hmm. Hmm.
2016 nagtungo ng Maynila hanggang sa astagfirullah din, isang ano din to pangyayari, kaganapan sa puso bro. Bilang isang Kristiyano, mahilig tayo magsimbang gabi.
Hmm.
Diba? Anong niyat mo sa simbang gabi, di ba? Ang niyat natin sa simbang gabi, hindi naman totoong ikhlas sa puso mo yun eh.
Hmm.
Kasi naghahanap pa lang ng ano doon eh.
<laughs>
Naghahanap pa lang ng mga chicks-chicks lang hinahanap mo nun eh.
Hmm. Hmm.
Kasi puro ano yun eh, puro napipik na ka o hindi ikhlas sa puso mo. Oh, real lang, pakitang ano lang eh. Kasi nga, ako, gising ako madaling araw bro. Pag alam ko na yan eh, pag ano, simula pa lang yata ng December 16, gising na ako madaling araw niyan.
Oo. Oo.
Alam mo, naghahanap na ako ng chicks niyan eh, naghahanap na ako ng chicks niyan.
Tama. Oo.
Isang araw bro, siguro sa sobrang dami-dami na rin ng madami na rin ng pagsimba-simba ko, may pagsubok na dumaan sa akin hanggang sa hindi ko makalimutan sa pangyayari sa buong buhay ko to.
Hmm.
Alam mo yung ano, si Isa alayhi salam na ginawa doon, si Jesus na may nakalagay INRI, di ba?
Imri, ah.
Isang pagkakataon bro sa tagpo sa buhay ko na yung tagpo na yon, inano ko si Jesus. Napakaraming imprenta bro sa amin, sa simbahan namin. Alam mo yung simbahan namin bro, simula pa sa mga Kastila yun, ibig sabihin umabot ng napakatandang simbahan na more than 300 years.
Hmm.
Until now, nakatayo pa siya. Napakaganda ng mga imprenta sa mga ganyang mga gilid.
Magilid.
Makikita mo sila sino-sino ang mga Santo Niño, makikita mo doon sa amin yung Santo Niño Ar Martir, yung mga, ang sinunog siya sa pamamagitan ng sobrang pagkamartir sa kanya. Hanggang isang araw nun, linggo, sumimba ako ng unang mas, unang batingting, kasi ang pagtawag sa ano, batingting yun eh.
Sige.
Unang mas yun bro. Yun ay mga bandang alas 4 ng madaling araw ng linggo ngayon bro.
Hmm. Madaling araw.
Sa taimtim na panalangin ko, Astagfirullah kung nagkaano ako ng kasalanan. Si Isa alayhi salam, si Jesus na nakadipa ng ganun. Pumikit ako bro, lumuhod ako bro. Humingi ako sa kanya lang isang himala lang dun sa matagal na simbahan namin na yun.
Mm.
Kasi yung lola ko bro, hindi sa pag-ano, na yung lola ko na yun bro, napakarami niyang alam na dasal bro. Napakarami niya, iba-ibang lingwahe, napakarami niyang alam na dasal. At yung mga panahon na yun, doon ako nagkaroon ng isang katanungan kay Jesus na nakadipa na sabi ko, kung totoo kang Diyos, sabi ko ganyan, magpakita ka sa akin ng isang himala, sabi ko ganyan.
Mm.
Ipinikit ko yung mata ko bro, ginanyan ko, na nakaluhod ako, sabi ko, gusto ko pagmulat ko, gusto ko nakatingin ka sa akin, nagmulat ka din, parang gumalaw ka, parang hinahamon ko siya na ganyan kung totoo ka.
Oh. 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 <laughs>
Oh bro, sinubukan, hindi ko nga ito makakalimutan.
Subhanallah.
Oh, hindi ko ito makakalimutan.
Mm.
Hanggang sa walang nangyari, tagal kong inobserbahan. Walang nangyari bro, walang nangyari yun. Nagtungo na ako ng Maynila noon, na hiniling ko na, kasi makadiyos pa rin ako.
Ibig sabihin nung humingi ka ng ano dun na himala, wala kang nakuha, wala kang napala.
Wala bro. Wala akong ano, wala akong nakitang ano, wala akong nakitang himala, hindi man lang siya gumalaw, hindi man lang siya pumikit.
Ah. Ah.
Parang sabi ko, parang nagkakaroon na ako ng ano, kasi kung ano lang ituro ng pare sa atin eh.
Um.
Hindi naman ako nagbabasa ng Biblia. Although may Bible verse din akong mga alam kasi nga, no, alam din kasi sa bilang high school, di ba?
Oh.
Lazim yan, kailangan mo mag-aral ng ano, kailangan mo mag-aral din ng Biblia kasi hindi ka makakapasa dun sa ano nila eh.
Mm. Mm.
Mayroong ano yan, may subject yan eh. Ngayon, nagtungo na ako ng Maynila.
Mm.
Rumiquest pa rin ako, humiling pa rin ako. Ay, siyempre, gusto kong ano, sabi ko, inshallah, gusto kong makapangasawa ng ibang lahi, sabi ko ganyan.
Mm.
Gusto kong ibang lahi, kasi marami na rin ako mga naging pasintabi sa wife ko na makakapanood nito.
Ah.
Totoong nangyari sa buhay natin kasi lahat ng sinasabi natin, paano natin masasabi kung hindi totoo, di ba?
Mm. Pas ano, experience.
Ngayon, hiniling ko na, sabi ko, sana ibang lahi yung mapangasawa ko, hanggang sa nakatagpo ako ng ibang kultura naman, Iglesia ni Cristo. Wala, hindi ako nakapagtagal dun sa ano na yon, sa babae na yon, kasi nga parang hindi yun ang hinahanap ko, hanggang sa ang akala ko nga mapangasawa ko Chinese eh.
Oh.
<laughs> Oo, kasi nga sabi ko ibang lahi nga eh.
Oh, kasi yun ang gusto mo eh. Mm.
Hanggang sa hindi pa rin ako na ano rin. Ngayon may dumating sa akin eh, taga Thailand naman. Matagal kong ano, siguro nasa isang taon ko nagkaka-MU-han yun, nagkapalagayan kami ng loob hanggang sa gusto ko sana pumunta ng Thailand.
Mm.
Pero may mga aberya na ano na hindi ako nakapunta doon, na gusto ko sanang i-meet up talaga kasi gusto ko ibang lahi yung hinahanap ko eh.
Oh. Ah.
Hanggang sa mag-apply ako ng trabaho, napunta ako sa Sogo Hotel. Shout out sa Sogo Hotel, pero hindi ko siya pinopromote ha.
Mm.
Nagtrabaho ako doon, siguro tagal din hanggang sa dumating yung panahon na natanggal ako doon sa trabaho na yon, na ano ko doon, na matapos na yung kontrata ko. At pagsubok, hanap naman ako ng ibang trabaho. Saan-saan ako sa Maynila.
Mm.
Nakapag-aral din ako sa Maynila. Saan-saan ako doon hanggang sa Pagkakataon na nag-apply ako sa isang ano naman, sa isang trabaho naman sa Spring Hotel. Till now, hindi ko siya makalimutan. Doon ko na nakilala yung wife ko. Napakahaba talaga bro, hindi maubos yung ano natin. Pero sure katin natin na
Ibig sabihin bro, nung halimbawa, may tanong ako, nung galing ka sa Quezon, nung narinig mo yung ano ni Ustad Habir, di ba nag-ano ka ng mga lecture, na-try mo bang pumunta doon sa masjid nila na magtanong, ano, ma-meet man lang si Ustad Ahmad Habir nung time na yun?
wala, hindi pa ako pumunta doon kasi nga takot ako eh. Kahit 'di ba pumunta ako ng Golden Mosque sa ano, pumunta ako ng Golden Mosque sa Manila o sa Quiapo.
Ah, kaya po.
Ngayon sinisilip-silip ko lang 'yon.
Mm,
<laughs> Kasi sa Kristiyano bro, kahit naka-short ka, nakatsinilas ka, pwede kang uminter, pumasok.
mm, mm,
Sa mga Muslim hindi eh. Kasi nakasarado yun sa kanila, tinitingnan-tingnan ko lang sa loob.
mm.
Puro Muslim yung nandun eh. Kasi kapag pumunta ka doon, lalo na yung Muslim Center, kapag ano ka, Kristiyano ka, hindi ka basta-basta makakapasok doon eh.
Oo. Mm,
Natatakot ka. Sinilip ko lang yun, sabi ko, ano kaya yan? Ano kaya meron dyan sa loob? Parang nakikiros ako.
oo. Mm.
Pero hindi, hanggang sa Pilipinas ako, hindi ko sinubukan na pumasok doon. Hindi pa ako nagbalik Islam doon. Hanggang sa nakilala ko yung ano ko, nakilala ko yung magiging wife ko na hindi ko inaasahan, hindi ko na-expect na isa pala siyang Muslim.
Yung wife mo.
Matindi yung pinagdaanan namin bro.
Ah.
Sobrang tindi, sobrang higpit ang pinagdaanan namin.
Eh di siyempre bro, matanong ako, di ba haram sa lalaki pag napangasawa mo yung babae na Muslima, na hindi ka Muslim?
Nasubok ng panahon. Oo, na hindi ka Muslim. Na hindi ka Muslim. Yan.
Oh, di ba?
Ngayon, siguro nakilala ko siya at sobrang tagal din namin nagkakilala. Kailangan talaga maging isang Muslim ka eh.
Mm.
O maging isang Muslim ka. Pagsubok to bro ha. Mag isang Muslim. Yung mga magulang niya bro andito sa Saudi Arabia.
Oo.
Bilang ipakita yung totoo mong nararamdaman sa kanya na gano'n mo siya kamahal.
Oo.
2021 bro. Hindi ko expect na magtrabaho dito. Hindi ko, ang expect ko dito, makatagpo ko yung biyanan, magiging biyanan ako, makausap ko siya.
Mm. Mm.
Kumuha ko yung ticket bro, lumipad ako ng Saudi Arabia. Lumipad ako sa Saudi Arabia. Siguro lumipas pa rin ng ilang buwan. Hindi pa rin ako nag-Muslim dito sa ano, hindi pa rin ako nagbalik Islam sa bata kasi natatakot ako eh. Ginawa ko sa kasama ko, may Muslim akong kasama, may Muslim akong kasama sa kwarto. Gusto ko pasama sa kanya, pero complicated yung oras namin siya, pang umaga, ako naman pang gabi sa trabaho.
Mm.
Ngayon, sabi ko, kung talagang gusto mo mag-Muslim bro, hindi mo kailangan, tumatak sa isip mo, hindi mo kailangan magpa-convince o di kaya magpasama.
Mm.
<clears throat> Ang ginawa ko nito, biglang pumasok sa isipan ko na kung gusto mo talagang isang bagay, kung gusto mo talaga mag-Muslim, isubukan mo.
Mm.
Hindi ngayon, pumunta ako ng bata. Kung simple lang yung tanong ko, sabi ko, abot pa rin kay Isa, kay Jesus. Sabi ko, anong paniniwala niyo kay Jesus? Sabi ko, anong Anong pagkakakilala niyo kay Jesus? Ngayon, hindi ko makalimutan yung ustad doon na si Ustad de la Cruz din yung apelyido niya. Kung mapanood man niya to, <clears throat> siya yung nagbigay ng certificate sa akin na sinabi niya, ganito si Jesus sa pananampalatayang Islam, hindi ka magiging isang Muslim kung hindi mo siya tatanggapin.
Mm.
Si Jesus, kaya mo bang tanggapin bilang propeta sa'yo? Hanggang ngayon. Pero masakit pa rin sa akin bilang isang Kristiyano eh, na tatanggapin tatanggapin.
Tanggapin si Jesus.
Masakit masakit pa oh. Hanggang sa gayon, hanggang yun, nag-aral ako, tinanggap ko yun na natanggapin si Jesus bilang propeta ng Diyos, maniniwala.
Propeta lang.
Natakwil mo lahat na Diyos, Diyos, naniniwala ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisang Diyos.
Mm.
Alam mo bro, sa kagustuhan ko talagang matuto bro, ito wala ta'ala na nakakita sa akin. Sa gusto ko matuto sa Islam bro, ang ginawa ko noon, nasa trabaho ako, sinusulat ko sa ano, patura, alam mo yung patura. Pag nagawa ko ng patura, tapos na yung ano yan, tapos na yung product na yun, ibigay na, susulat ko ngayon yung surat Al-Fatiha doon.
Mm.
Hanggang pa naglalakad ako, minimorize ko yun, hanggang sa umuwi na ako ng bahay.
Mashallah. Mm.
May pagkakataon na hindi ako marunong magsala bro, nakadalawang syahada ako ha. Kasi nga nagsasala ako bro, kasi ang pagsasala bro, mayroong posisyon yan eh.
Oo.
Pagsasala ko ganyan, mahaba, mahaba yung pagsasala ko ng ano, hindi ko <laughs> alam kung paano gawin. Ginagawa ko, bumababa ako ng hotel namin para magkisabay-sabay. Hanggang sa punta ako ng Islamic Center para kunin yung ano ko, para kunin yung certificate ko. Ngayon, alhamdulillah, meron na akong mga ayat o sura na memorize.
Mm.
Memorize ko na Al-Fatiha, tapos Surat Al-Ikhlas.
Mm.
Kasi sinusulat ko eh. Pero hindi pa rin ganun ka, ano, alam na tayo sa Islam. At yun, nakapag-umra na ako ng bro, bago ko pa nakatagpo yung biyanan ko lang kasi natatakot pa rin ako, baka tanungin ako, hindi ko alam ang sasabihin ko.
Oo.
Alhamdulillah, pero nakapag-umra ako nun at pangatlo, gusto ko nang katagpuin yung magiging biyanan ko.
Mm.
So na siyang katagpuin. Ngayon, nagsala na ako bro ng ano, tapos po sa akin, kasi marunong na ako magsala eh. Panahon ng Isha nun bro, huling sala, Isha na siya. Ngayon, alas 9 na siguro na alas 8. Pag-Isha ako na nakapagsala ako nun, hiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya nakakasaksi ngayon sa mga sinasabi ko na ito.
Mm.
Nasa sujud ako, sabi ko, itong ginagawa ko na ito sa kapahintulutan mo, ya Allah, sabi ko kung ganun, kung hindi man kami magkaayos ng usapan namin ng aking maging biyanan, hindi man kami magkapalagay ng loob, hindi man niya ako tanggapin, sabi ko, kapahintulutan mo to, huwag mo akong alisin sa matuwid na landas. Huwag mo ako, kapag hindi ko siya nakapangasawa ang isang babae na ito, <clears throat> huwag mo tanggalin na nag-isang Muslim ako.
Allah Akbar. Mm.
Kasi nga, karamihan sa iba, na nag-Muslim sila, hindi nila na pangasawa ng isang Muslima, kalas, hindi na siya naging isang Muslim.
Mm. Khalas. Mm.
Yun yung hiniling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na kung hindi man ako tanggapin ng maging biyanan ko, sabi ko gano'n, huwag mo ako alisin sa matuwid na landas na pagiging isang Muslim.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Alhamdulillah, pagpunta ko doon bro, Ano, sobrang galak din ng ano ko, nandun, siyempre, kabado tayo, first time yung tutungtong eh, di ba? First time yung tutungtong sa pamamahay ng iyong magiging biyanan. Grabe din yung kaba ko. Ano pa nun, sandstorm pa nun, grabe, nasa labas ako, hinintay ko sila kasi wala pang tao eh. Oh, sandstorm. Nagtub na rin ako para at least, diba, sabi, Muslim ako, nakahanda na rin yung sarili ko.
Oo, siyempre.
Nakahanda na yung sarili ko kung tanggapin man ako, hindi. At least nakapagduwa ko sa Allah na huwag akong alisin sa pagiging isang Muslim. Alhamdulillah, nagkaroon kami ng pag-uusap at nagkapalagan kami loob. Alhamdulillah, sobrang napaka-professional ng pagtanggap nila sa akin. Halos lahat ng itinanong sa akin, nasagot ko din kasi nga, naka-prepare.
Nag-aaral ka.
Hindi pa ako nag-aaral na sa ano, hindi pa ako nag-aaral. Kasi alam ko na rin yung ano, yung mga sabihin ko, tanong ko, bakit ka nag-Muslim, ganyan, ano sabi ng mga magulang mo. Kasi siyempre bilang nandito ka sa Saudi Arabia, marunong ka tumayo sa sarili paa mo, may desisyon ka ng sarili mo, di ba? Ayaw mo na ipagtanggol yung sarili mo. And alhamdulillah, okay lang, pinagtanong-tanong niya ako, sabi niya sa akin, willing ka ba na, ano, willing ka ba na mag-aaral, sabi sa akin. Sabi ko, ano pong pag-aaral yan? Ngayon, inutusan ako na, ano, na mag-day off ka ng Friday. Sabi sa akin, dadalhin kita sa isang pag-aaral. Sabi ko, mashallah, sabi ko, sige po. Ngayon, yung isang manager ko, balik Islam din yun eh. Ngayon, parang hindi siya aktibo. Sabi niya, ano bang pinunta mo dito? Ganyan yung mga inaano din ng mga ano, yung mga modern natin dito eh. Di ba, pinunta mo dito is ano, ang pinunta mo rito ay hindi naman ganyan, trabaho pinunta mo dito. Masakit para sa'yo, pagsubok yan ha.
Oo. Yung sa
Kung paano mo siya maano, ayun, kaya nakiusapan ko siya hanggang sa napagbigyan niya ako na ganito, na mag-aaral, gusto ko mag-aaral para sa ano to, para sa kabilang buhay ko, hindi to kung ano na ano lang gagawin mo. Yun, pinayagan niya ako, alhamdulillah. Hanggang sa dinala niya ako sa Islamic Center, Rauda. Assalamualaikum kay Ustada Ali Sadam at Ocampo na sila yung mga nagtuturo sa amin doon. Alhamdulillah, hanggang sa tumagal-tagal na sinabi sa akin ng biyanan ko, okay ka naman, nakikinig ka at least nagkaroon na rin ako ng konting kaalaman doon, nakapag-aral na rin ako. At sinabi niya sa akin, mag-ready ka na. Napakabait ng biyanan ko hanggang sa ngayon, nagpapasalamat ako sa kanya. I-ready mo sarili mo, magpapakasal na kayo ng ano. Grabe yung tuwa ko, sabi ko, grabe. Isang pambihirang kaganapan to, wala dito yung mga magulang ko, walang parang magsuporta, along magsusuporta sa akin, yung magiging biyanan ko lang, siya yung magsusuporta sa akin na kasi i-ready mo yung sarili mo, tapos ganito yung ano natin, usapan natin lalaki sa lalaki kasi ganun, magpapakasal ka. Huwag kang ano, kung meron ka man, payo ko sa mga kapatiran sa pananampalatayang Islam, yung wala pang mga asawa ngayon, na magtungo agad kayo sa ano, sa maging biyanan mo, sa ama ng babae na yun, magtungo ka agad, o sa wali na yun. Kung sino yung nangangalaga sa kanya, doon ka agad magtungo, doon kayong mag-ugnayan dalawa. Huwag kang magtungo kani-kanino makipag-ugnayan, doon ka agad punta sa puno na yun, para at least kayo nagkakaintindihan. At yun, alhamdulillah, pinag-ready niya ako at hindi niya pinatagal, within 1 month, nakasal kami. Naging ano kami kasi pinaliwanag niya sa akin, kasi habang tatagal kayo, Kung ano man ang meron ka dyan, ganyan ang ibigay mo, kung ano man ang meron ka. Kasi nagkakaroon kayo ng kanilang fitna, iiwas ka dyan. Ngayon, pag-aralan mo lang, maging mabuti ka, pag-aralan mo palagi ang Islam, at ganun yung pinayo niya sa akin. Hanggang sa ngayon, nakuha ko yun. Sabi ko, kung magkakaanak ako ng babae, alhamdulillah, may isa na akong anak. Kung magkakaanak ako ng babae, dapat mapapangasawa ng babae, hindi man ganun karoon ng kanyang pag-may-ari, kayamanan o ano. Kung alam niya ang Islam at may mga alam siya sa Quran, kahit ako na magre-recommend sa anak ko na, sige, pakasalan mo. Kasi ganun din ang turo ng Rasulullah eh. Iniiwas kayo sa fitna dyan, sa mga mangyayari. Kasi lalo ngayon, di ba, ang mga kabataan ngayon na aktibo sila sa social media, upgraded, o nagkaroon ng fitna talaga yan. Ayun lang bro, at alhamdulillah ngayon ay nandito tayo sa Hajj. Inshallah ay hanggang ngayon nagpapasalamat pa rin ako sa biyanan ko at lalong-lalo na sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinagbigyan niya ang kahilingan ko. Ang kahilingan ko sa kanya lahat, alhamdulillah, natutupad. Jazakallah.